Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. Ngayong araw na to, ang topic natin ay tungkol sa tamang sistema ng pag-aalaga sa mga native chicken for meat production. Actually, itong sistema na to ay ginagawa rin kahit sa ibang uh, farm, no? Kahit sa ibang mga alagang hayop. Kasi kailangan uh, masunod mo, protocol yan na hindi mo kailangang uh, libanan or hindi ka kailangang lumiban o mabsent or makalimutan mo. Dapat ito ay araw-araw na ginagawa mo uh, religiously. Dahil pag nakalimutan mo, ay hindi na magiging maganda yung flow ng ano mo, ng recording mo. Ibig sabihin, dapat may record ka. May record ka sa population, meron kang record sa morbidity, mortality, dun sa mga pagkain nila, no, dun sa gastos mo. So, sa chick booster, chick starter, chick grower, ilan, ilan ang pinakain mo bawat araw per head per day, no? At magkano ang total ng na pinakain mong chick booster, ng chick starter, at saka ng chick grower, and then yung total ng feed consumption nila, magkano lahat, no? Ilang kilo lahat, ganon. So, itong record, yun yung number one na, uh, na sistema na talagang meron ka, no? System kasi talagang hindi mo po pwedeng walain yan, yung recording na yan. Uh, kailangan may record ka. Soft copy man or hard copy, meron ka, dapat record. So, ako, ginagamit ko hard copy kasi nga notebook, notebook, bawat batch. Ganyan, ginagawa ko. And then, uh, dapat number two, kailangan stricto ka dun sa uh, one age, one cage, or one house, or one pen. Ibig sabihin ng one age, one, uh, one house, one cage, or one pen ay uh, depende dun sa bahay nila, no? Isang, isang age lang dapat sa isang house or sa isang pen or sa isang cage. Ibig sabihin, per batch. So, batch by batch yan. Uh, huwag mong paghalu-haluin ang mga uh, kiti na magkakalayo ang age. Meron kasi akong nakikitang mga backyard farm, lalo na sa backyard farm ha, yung mga malalaki, malayo magka, mag mangyari yung gano'n, no? Yung mga backyard farm, uh, may nakikita ako na magkakahalo ang inahin, ang kiti, ang ano, ang one month, two months, ganyan. Tapos, uh, aasahan mo, <laughs> aasahan mo, nakikita ka, or aasahan mong magiging maayos yung ano mo, yung pagbebenta mo or yung pag-aalaga mo kung halo-halo. Hindi, di ba? So, kailangan meron kang uh, classification. Classified talaga. Ito, batch one, batch two, batch three, et cetera.
Ganon. Para mamonitor mong maigi. So, ang purpose ng uh, pag ganon na gagawin mo ay dun sa pagkain una, no? Sa pagkain, hindi kailangan uh, maghalo-halo. Paano pa kakainin ng ano, di ba? Yung kiti. Uh, kiti, ihahalo mo dun sa malalaki. So, chick booster ba, chick booster ba or yung kinakain na nilang grower or yung chick starter ang kinakain na nila, ganon, di ba? So, hirap ka ngayon mag-identify kung ano talaga ipapakain mo para sa kanila. Kawawa naman yung mga kiti kung yung pangmalaki na ipapakain mo, o di ba? Tapos masyado kang magagastusan naman kung yung pangmaliit ang ipapakain mo pa, doon sa mga malalaki. So, kailangan nakahiwalay ang mga yon. At isa pa, uh, doon sa diseases, no? Kasi pagka malaki ang kasama ng mga kiti, mas mahina pa ang immune system nila kaysa sa mga old, edi madali silang mahawa. At malaki ang competition, no? Competition sa pagkain, sa space, sa inumin, competition, mag-aaway-away ang mga yan or tatalunin ng mga um, older ones yung mga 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 bata pa, no? Mga mas maliliit. Kaya yun ang purpose kung bakit mo uh, hiwalay, no? Kailangan uh, kiti-kiti na iisang age and then basta by age. At saka isa pa dun sa inventory, no, dun sa monitoring mo ng pagkain nila. Uh, hindi mo mamomonitor maigi kung halo-halo yung uh, pa, yung mga malalaki at maliliit sa pagpapakain mo. At ito yung isang protocol pa na ano na gagawin mo, kailangan yung nasa sistema mo na talaga. Yung pagka meat production ang gagawin mo, kailangan naka-cage ang mga yan, ano, naka-pen, naka-confine. Dahil kung ano, kung nakagala sila na kagaya ng mga nakikita ko na yung gumagala sila from other bakuran, no? Papunta sila sa other bakuran, hindi na maganda yon. Ang tawag mo na doon ay hindi na free range, <laughs> free range chicken ng mga yon. Ang tawag mo na doon, scavenger yung mga manok na yon dahil hinahayaan lang ng may-ari na uh, maghanap sila ng pagkain uh, sa kung saan-saan, na kung saan makakakuha sila ng iba't ibang sakit na mabilis lang, no? Kawawa naman sila. So, kailangan pagka yun ang purpose mo, meat production, kailangan confined, well-monitored, uh, recorded lahat yung mga activities doon uh, sa bahay na yon at saka yung mga uh, nangyayari sa kanila, no? Para mas madali mo pang uh, ma-inspect, no? Mas madali mong makita kung sino yung merong sakit doon, si, uh, yung medyo matamlay or masisigla masyado, ganyan, no? So, ang isang sistema pa na kailangan gawin mo ay yung all in, all out, no? Yung all in, all out, ibig sabihin, itong batch na to, pinasok mo sa pen or sa house, no? Sa cage, minsanan. Kailangan minsanan din silang ma-out. Ibig sabihin, at a certain period of time ng uh, kailangan ma-out, na kailangan ma-out sila, Kasi di ba ang native chicken ay three months uh, bago ma-out dapat, no, sa farm. Pero minsan may nangyayaring two and a half months tapos na, out na sila. Kasi nga uh, dahil mga upgraded chicken ang mga yon, malalaki ang bulas, no. Pero uh, basta kung ano yung time na dapat mag-dispose ka, yun yung time na ma-dispose mo lahat. Hindi hindi yung sarsarutsot, di ba? <laughs> Sa Ilocano sarsarutsot. Aglako ka ti maysa tatta, wenno duwa tatta, after ano, after makaraan pa ang dalawang linggo bago ka ulit mag ano, magbenta. Eh, hindi ganon. So kailangan din yung doon sa sistema mo, meron ka din talagang marketing strategy, meron ka ding marketing schedule. Dahil kung hindi mo gagawin yung marketing, ay hindi mo mai-dispose ng tamang oras yung mga uh, manok mo. At uh, kasi dapat, uh, di ba sabi ko, all in, all out. Minsan ang pumasok sa cage, minsan ang a-out din sila sa cage. Para minsanan din ang paglilinis mo, minsanan ang pag um, i-disinfect mo doon sa cage. Ganon. Uh, ang purpose ng all in, all out, ano, para makompute mo agad yung kinita mo doon sa batch na yon. Kasi malilito ka kung halo-halo ang age ng manok mo, magdi-dispose ka ngayon, <laughs> magdi-dispose ka ngayon ng, oh, ito na, malaki na to. Ito hindi pa. Doon sa isang cage yun ha, ang sinasabi ko. <laughs> Di ba? Eh, kasi halo-halong age. Paano mo ngayon kukumputin yung kita mo doon na totoo kung ganun ang ano mo, ang pag-aalaga mo, di ba? So yung pagkain nila, ala. In short, hindi ka pwedeng mag-alaga ng uh, manok for meat production na parang pinakbet. May kamoting baging na doon, merong ampalaya, may talong, mga ganon. So, uh, <laughs> halo-halo, no? Kasla buridibod. Uh, hindi po pwedeng ganon pag meat production. Ang feeds nila dapat, ano, uh, huwag mong i-alter. Kasi meat production nga eh. Hinahabol mo yung paglaki ng katawan nila, yung pagbigat nila. Kasi, uh, sis- nasa system mo din dapat yung every week ka magtimbang, no? Kasi, kailangan, di ba, pagpasok nila, alam mo yung initial weight nila individually and then yung average weight nila. Pag, uh, tapos, every week, magtitimbang ka and then kukunin mo ulit yung average nila. Para at least, alam mo kung gaano kabilis o kabagal ang feed conversion nila. Di ba? Kasi pagka pinapakain mo sila, gaano kabilis yung pag-convert nila dun sa feeds para ma-convert sa ano, karne, ay sa otama, sa muscles, sa timbang, no? O yun, ganon. Kaya, yun ang gagawin mo. Yun ang dapat nasa sistema ng farming mo. And then yung uh, scientific feeding ang gawin mo. Ibig sabihin, kasi yung sinabi ko doon na ano sa nakaraan, no, yung tamang pa, uh, paraan para mag-alaga ng ano ng native chicken for meat production, scientific feeding yung sinabi ko. Kasi nga scientific feeding dahil commercial feeds ang ipapakain mo, ano, nasukat, yung sinusunod mo talaga yung sinusunod mo talaga yung tamang pagkain sa age nila at saka yung measurement. So, scientific feeding ang tawag doon. Ganon. So, pagka meat production ang gagawin mo, native chicken, kailangan mag-scientific feeding ka dahil mas, uh, mas masusundan mo yung pagko-compute dahil na, eksakto na, no? Yung, yung, yung nutrient requirement na nandun, okay na. So, magko-compute ka na lang, di ba? At yung tinuturo ko dito sa inyo, yung experience ko. So, confined ang native chicken for meat production. Tapos, uh, scientific feeding talaga. Ay, pero dun sa mga inumin nila, uh, dahon-dahon lang. Kagaya ng sinabi ko na nga, na uh, malunggay, oregano, at saka yung guava leaves. Pero ngayon, no, uh, nakatikim naman sila ng barley grass dahil meron akong available. So, dalawang araw silang naka-barley grass, okay lang yun. Magkano lang naman yung ano, yung may dagdag, di ba? Sa marketing kasi, ano, kailangan meron kang ma-develop na network mo na by the time na meron ka ng kailangang i-dispose na batch, ano ma, makontak mo na lahat yung mga yon. Alam nyo, regular, meron ka. Actually, before pa ng disposal time mo ay out na, maa-out na yung mga yon. Itong sinabi ko ngayon, hindi lang sa native chicken applicable. Kahit sa mga iba, kahit sa mga pag-aalaga ng mga, uh, yung mga D O P, yung mga day-old pullet, no, yung ginagawang R T L, gina, ano din, may record din yan. Uh, ginagawa din yan. Tapos yung mga broiler, no. Uh, so, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. Salamat sa lahat ng nagla-like, nag-share. Uh, patuloy sana ninyong subaybayan ang channel ko at thank you doon sa mga bagong subscriber na naman nakita ko. And yung mga old. So lahat kayo, old and new subscribers. Sa, sa susunod siguro, saka na ulit ako magsha-shoutout kasi ang init ng panahon. Hindi ako makatagal dito sa loob ng bahay ng mga manok. So hanggang dito na lang. Salamat sa inyo. Sana pagpalain tayong lahat.